Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong araw ay pag-uusapan natin yung mga maraming paraan para kumita ng pera. At ang tamang paraan ay maaaring depende sa iyong kasanayan, interes, at oras na handa mong ilaan. Narito ang ilang idea. Una, regular na trabaho. Ang pinakakaraniwang paraan ay ang magkaroon ng regular na trabaho. Makahanap ka ng trabaho na may kinalaman sa iyong larangan o kahusayan. Pangalawa, freelancing. Kung mahusay ka sa isang partikular na kasanayan tulad ng pagsusulat, graphic design, programming o iba pa, maaari kang maging freelancer. Maraming online platforms tulad ng Upwork, Freelancer na nag-aalok ng freelance gigs. Pangatlo, online business. Maaari kang magtayo ng sarili mong online business. Maaaring ito ay pagbebenta ng produkto o serbisyo, pagbibigay ng online tutorials, o paglikha ng sariling website para sa kita mula sa advertising. Pangapat, investment. Kung ikaw ay mahilig mag-invest, pwede mo itong ilaan sa stocks, mutual funds, real estate, o iba pang mga investment vehicle. Ito ay maaaring magdulot ng kita sa pamamagitan ng pagtaas ng halaga ng iyong investment. Panglima, affiliate marketing. Kung mayroon ka ng online presence, maaari kang kumita ng pera sa pamamagitan ng affiliate marketing. Ito ay kung saan ikaw ay kikita ng komisyon para sa bawat produkto o serbisyo na binebenta mula sa iyong referral. Pang-anim, passive na kita. Gumawa ng mga pasibong kita tulad ng pagbebenta ng e-books, paggawa ng online courses, o pagtatayo ng blog na may advertising. Pangpito, part-time na trabaho. Kung hindi mo kaya ang full-time na trabaho, maaari kang maghanap ng part-time na trabaho para madagdagan ang iyong kita. Pangwalo, skill development. Pagbutihin ang iyong mga kasanayan o mag-aral ng mga bagong kasanayan na maaaring magbigay daan sa mas mataas na kita. Pangsyam, pagbebenta ng laruan. Kung may mga hindi mo na ginagamit na gamit o laruan, maaari mong itong ibenta online.
At panghuli, online surveys and reviews. Maaari kang kumita ng pera sa pamamagitan ng pagsagot ng online surveys o pagsusulat ng reviews para sa ilang mga produkto at serbisyo. Tandaan na ang kahalagahan ng pagsusumikap, kahusayan at pag-aaral ng iba't ibang oportunidad ay mahalaga upang magtagumpay sa pagkakaroon ng dagdag na kita. Muli, ito ang inyong Sherlon Inspire T V na laging nagpapaalala, kung ikaw ay magsumikap ngayon, tiyak gaganda ang iyong buhay kinabukasan. Maraming maraming salamat po inyong lahat. Kaya, matutong kumita ng pera na ayon sa iyong kahusayan.